Kakagamit lang ng Ukraine ng bilog na tinapay laban sa base militar ng Russia. 18 ng Setyembre, 2025. Rehiyon ng Bryansk, Russia. Isang misil ang dumaan sa kalangitan sa napakabilis na bilis at sa loob ng ilang segundo, isang kampo militar ay tuluyang nawasak. Nakuha ng kamera ang lahat, isang maliit at mabilis na proyektil na halos di masundan. Pero hindi ito isang Amerikanong IMS na atake o isang British Storm Shadow. Iba ito! Ito ang tinatawag ng mga Ukrainian sa biro na bilog na tinapay. Palyanytsia. Hindi basta napili ang pangalan. Isa itong psikolohikal na digmaan. Hindi talaga masabi ng tama ng mga Ruso ang salitang ito. Dahil sa pagkakaiba ng wikang Ruso at Ukrainian, nagiging patibong ito. Kapag tinangkang bigkasin ng isang Ruso ang Palyanytsia, nahuhuli agad siya. Sa loob ng maraming siglo, ginamit ng mga Ukrainian ang salitang ito para mahuli ang mga espiyang Ruso. Ngayon, ito na rin ang pangalan ng sandatang sumisira sa mga pangarap ni Putin. Isipin mo, mga general ng Rusya na kailangang iulat ang mga pag-atake mula sa sandatang hindi pa nila mabigkas ng tama ang pangalan. Pero ang talagang nagpapa-special sa tinapay na ito ay ang mga katangian nito. 3 metro at kalahati ang haba, 100 kilo ng pampasabog, 900 kilometro kada oras ang bilis, abot ng 650 hanggang 700 kilometro. Inilalagay ang 20 base ng himpapawid ng Rusya sa target. Heto ang matalinong diskarte. Lumilipad ito sa taas na 15 hanggang 500 metro. Masyadong mababa para matukoy ng mga radar ng Rusya. Gumagamit ito ng inertial na nabigasyon na hindi kayang harangin. Pinag-isipan ang bawat detalye upang maneutralisa ang isang depensa ng Rusya. Pero bakit gumagawa ng sariling armas ang Ukranya? Ang sagot ay nasa Estados Unidos. Para sa bawat pag-atake gamit ang mga missile ng Amerika, kailangan munang humingi ng pahintulot ng Ukranya sa Pentagon at halos hindi ito ibinibigay. Sa Palyanytsia, tapos na. Armas ito ng Ukranya, hindi na kailangan ng pahintulot. Nakapili ka ng target, iprograma at paputukin agad, walang burokrasya o pakikialam ng iba. At lumalabas na ang mga resulta. 15 hanggang 20% ng kabuuang kapasidad ng Russia sa pagproseso ng langis ay hindi na gumagana. Hindi na lang nagtatanggol ang Ukraine, dinadala na rin nila ang digmaan sa mga umatake. Ang bilog na tinapay na di mabigkas ng mga Ruso ay naging simbolo ng bagong realidad at binabago nito ang lahat.